Apat na kwarto ng kambing pa ang ginawa namin sa goat house.
Okay, so ngayong araw, magtutuloy tayo ng project natin sa ating kambingan.
Kaso, hindi natin natapos dahil kinapos sa kahoy. Kaya naman, may kasabay na dalawang side project. Salt lick ni Nabuang at ang kanyang mini waterer at feeder. Tara!
Okay, so ngayong araw, magtutuloy tayo ng project natin sa ating kambingan, which is yung paggagawa ng kwarto ng ating mga kambing. So meron tayong ilang mga kahoy pa dito, yung nilabas natin dun sa grower house. Medyo hindi sila good quality, mamimili na lang tayo ng mga magkakaigi pa. Marami pa naman to.
Kaya naghakot na kami ng mga kahoy. Dahil nga kulang na itong mga kahoy natin, tamang-tama, may nabuwal tayo ng nyog dito sa farm. Ipapower saw na lang natin para magamit natin sa mga projects. Ibinaba na namin ang mga kahoy sa goat house. Sinimulan kaagad namin ang paggawa.
Ang gagawin natin, yung uh, magsisimula tayo sa pinaka-frame uli natin. Tapos pag uh, yung uh, kaya na ng dalawa, bubukod na ako. Ako yung gagawa nung ganito.
Same format lang ng ginawa natin sa naunang dalawang kwarto. Inilagay namin ang gitnang kahoy. Agang-aga pa ng gawa ay napukpok agad ang daliri eh, kay naman na.
Ah!
Naging si Tarzan naman eh. Babang kahoy naman. Bahala na magkapatid magtuloy-tuloy niyan.
Okay. Dahil sinabuha ngayon ay full time siya sa kanyang kwarto. Wala siyang ano, salt lick. Yung dalawa, tuloy lang dito sa pagbubo. Ako, gagawin ko to. Gagawin ko sinabuha ng ganito.
Buti na lang may retaso pa tayo ng kawayan dito na pwede pa.
So para sa ating uh, salt lick, ang gagawin natin, syempre itong buko na to, ito na yung magiging ilalim. Tapos hanggang dito.
Binutasan ko sa taas para sa sabitan. And then, yung sa baba naman, lalabasan ng tunaw na asin. Tigagatlo kada side, so labindalawang butas.
So maraming butas na malalaki sa gilid. So inilabas din yung feeder natin kasi hindi na siya kasya doon sa loob at nagpe-framing na. Matatrap siya doon sa loob pag hindi nilabas. So gagawa na lang tayo ng bago niya na mas okay yung size, na mas suitable, na may mga kwarto na.
Ang bilis mag-progress ng mga frame natin ah.
Okay, tapos na yung mga harap na frame para kada kwarto. So apat na kwarto ito, isa, dalawa, tatlo, apat. So yung sinusukat na ni John Paul ay yung papunta naman doon.
Nilagyan ko na ng tali na panabit ang aking mini side project. Asin, Yan, muntik na mapuno. And then, molasses. At isinabit ko na ito sa kwarto ni Nabuwang.
So ito ang D I Y salt lick with molasses ni Nabuwang. Yan. So may kailangan pa tayo isang gawin kasi naglagay kami na parang pasamantala dito. Ito yung tubigan ni Nabuwang. Kaso ang problema, napupunit to. Yan. Punit na, punit na. Kasi pag pinanggigigilan ni Nabuwang, yan, malalaglag na siya. So ngayon, uh, gagawa tayo ng gawa rin sa kawayan.
Pero bago yan, kumustahin muna natin ang ginagawang frame ng mga kwarto.
So ang ginagawa na natin ay yung paglalagyan naman sa kabilang side nung pagpapakuan natin. Kasi kailangan doon, wala kasi siyang katapat na kahoy eh. So maglalagay ng kahoy. Parang ito yan eh. Ito. Ang kahoy na to. Ang problema, yan na yung huli nating kahoy na goods. Papalagari pa natin yung kahoy na natumba. Tapusin lang natin to, tapos tatapusin natin yung waterer at yung lalagyan ng feeds ni Nabuwang. Okay, yun lang yung natapos natin. At least yung framing natin, yung frame papunta na lang doon yung kulang, yung frame. Wala na tayong kahoy, so proceed na tayo doon sa project para sa feeder at waterer per kwarto. Yun muna ang ating priority ngayon.
Ang plano natin,
Yung parang sa feeder naman ako, no? Aanahan lang natin yung ibabaw, tatapyasin, tapos yun na. Yun na yun. So yun muna ang gagawin natin, dalawang set. Uh, buko, isang buko, tapos alisin natin yung ibabaw.
basic lang naman gawin yan. Isang waterer at isang feeder. Binutasan namin. Naghihingalo pa ang aking cordless drill ah, hindi ko pa na-charge. Piniga ko na lang ng piniga. Nakabutas naman ang ilan kahit paano at ginawan na lang ng paraan yung iba. Alright, natalian na lahat. Itali naman natin sa pader ng kwarto ni Nabuwang. Ang style dapat na itaob para madaling maglinis. Tamang-tama, nag-uwian na ang mga kambing dahil hapon na. At umuwi na rin si Nabuwang. Ikinulong ko muna sa kabilang kwarto habang tinatapos ang feeder at waterer. Nang matapos, i-demo natin kung bakit ganito ang design.
Okay, so ito yung una nating tinry, no? Nakasabit lang siya pero hindi siya basta-basta matitinag pababa. At sila ng kambing pag uminom ay pababa yan. Pero pag na-shootan yan at madumi na ng dumi, yan. Pwede natin i-ganon yan. Alright.
Lagyan natin ng feeds at ng tubig.
Nabuwang, pasok. Gustong gusto niya ang feeds talaga. At tama-tama lang ang height sa kanya.
Okay ba? So yun lang ang project natin ngayong araw. So marami tayong na-accomplish. Meron tayong uh, feeder na nalagyan ng feeds, tubig, yung salt lick, and then nagawa natin yung frame nung apat pang kwarto. So may kasunod pa tayong session para matapos natin itong lahat at bibili tayo ng additional kambing pagkatapos nito. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace!